So, akyat tayo.
Ikulong! Ikulong! Pondo sa edukasyon! Hindi sa korupsyon! Serbisyo sa tao! Huwag gawin negosyo! Makibaka! Makibaka! Mga kabataan, lakas, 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 lakas! Makibaka!
Mga kabataan mula sa Maynila ang nag-walk out. Kasama rin natin ang mga kabataan mula sa University President C L S U. Kasama rin natin ang walk out ng mga kabataan mula
Oh.
Pati ang mga kabataan mula sa Laguna. Kitang-kita natin na hindi lang tayo ang nag-walk out. Ang mga kabataan ay galit na galit din at gustong may mapanagot mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Buhay na buhay ang diwa ng kabataan, ang diwang militante, diwang mapang-usig, at diwang mapangahas. Kaya pag-asa ng bayan! Kabataan! Kabataan!
Guys, pahingi na lang ako ng like nyo, like one hundred lang po. Ang uh, hinihingi ko ng like.
Kulong na yan, mga kurakot! Kulong na yan, mga kurakot! Kulong na yan, mga kurakot! Kulong na yan, mga kurakot!
Sir, ay, one minute po, one minute.
Haligi ng bayan!
Hey, marami pa nga nagdadatingan, no? Mga naka-uniforme. Pahingi na lang po ako na like guys para makita po yung ating uh, live. Mga kabayan. Pahingi na lang po ako like. Uh, pupunuin ang uh, mga estudyante dito ang Mendiola.
Pag-asa ng bayan!
Kabataan! Lakas ng kurakot! Dapat managot! Kurakot sa gobyerno!
Mga kabataan, magkaisa! Marcos Duterte, alisin! Bulok na sistema!
Si Ama Rider, palagi ko kasama ko sa kurap.
Baguhin!
Upang pakalapin ang militanteng diwa ng mga kabataan, ating tinatawagan ang chairperson mula sa U P N S R D, si Joaquin Peñaflor.
Anti-corruption po itong ginagawa nila guys. Sa bagay.
Pag-asa ng bayan!
Malaki na, baka maganda-ganda nabigay sa'yo, Ama Rider ah.
Kabataan!
Baka naman.
Mga kabataan, muli natin isigaw kung ano tayo! Kabataan! Pag-asa ng bayan! Ngayon, marinig naman po ng sigaw ng mga kabataan galit sa mga kurap! Marinig ng sigaw ng mga kabataan galit sa kurap! Mga kabataan, ngayong araw ay muli po tayong gumuguhit ng kasaysayan. Ngayong araw, muli po natin inangkin ang Mendiola. Ngayong araw, sisiguraduhin po natin na tatandaan ang October seventeen bilang petsa na muli natin inangkin ang Mendiola na tinanganan natin ang ating misyon bilang mga pag-asa ng bayan. Ngayong araw po, libo-libong mga kabataan ang lumabas sa kanilang mga classroom, lumabas sa kanilang pamantasan upang magkaisa, upang maging isang nagngangalit na puwersa na dudurog sa bulok ng sistema. Ngayon po, tawagin po natin ang mga kabataan na nandito. Nandito po ba ang mga taga-Katipunan? Ang hina po, nandito ba ang mga taga-Katipunan? Magpapahuli ba ang mga taga-U B E P? Siyempre, hindi magpapatalo ang mga taga-Intramuros. Marinig din po ng boses ng mga taga-T A P. Bakit nga ba kumikilos ang mga kabataan? Higit dalawang buwan na po ang nakalipas noong una Sumiwalat ang issue ng korupsyon, ang issue ng ghost flood control projects sa D P W H. Pero po, nung nagsimula ang laban na ito, ang mga kabataan ang nasa harap ng paglaban kontra korupsyon. Tama po ba? Yes, tama. Nakita po natin na libo-libo mga kabataan ang lumiban sa kanilang mga classroom.
Ibay ba ito?
seventeen thousand po sa U P system.
Marami naman tayo eh.
fifteen thousand sa Polytechnic University of the Philippines.
Sana kung tayo lang.
Nagkasa rin po ng makasaysayang pagkilos ang iba't ibang pamantasan.
Palike na lang po ako guys, palike na lang.
Nandyan po ba ang University of Santo Tomas? Ang Ateneo de Manila University? Ang De La Salle University? Ang Philippine Normal University? Ang Mapua? At marami pa pong iba.
Salamat po, palike naman po ako.
Ito po ang mga, mga kabataan na nag-walk out ay sila rin mismo ang nagpabaha sa Luneta, sa Mendiola at sa EDSA noong September twenty-one. Tama po ba yon? Kung iniisip po ni Marcos na ligtas sila sa galit ng mga kabataan, nagkakamali kayo.
Opo, yes po. Uh, live na live po tayo.
Tama ba?
Live tayo guys ha.
Hindi ligtas si Marcos at si Duterte mismo sa galit at pagpapanagot ng mga kabataan.
October tenth, Octo-, uh, October seventeenth, twenty twenty-five po tayo guys. Ang oras natin ngayon ay alas